DFA nakatutok sa tatlong Pinoy na inaresto sa China dahil sa kasong espionage. Narito ang NEWSCOOP ni Patrol 45, Raul Esperas.
Handa ang Department of Foreign Affairs na umalalay sa mga kababayan nating Pilipino na ipinagharap ng kasong espionage sa China. Ito ang tiniyak ni DFA Secretary Enrique Manalo nang humarap sa mga mamahayag sa katanungan kung ano ang itinutulong o ang inihandang pag-alalay sa mga Pilipinong naaresto sa kasong espionage. Paliwanag ni DFA Secretary Enrique Manalo na meron na ring legal team at nakikipag-ugnayan na ang DFA sa Department of Migrant Workers o DMW upang matyak na maging ang pamilya ay nabibigyan ng tamang impormasyon sa kanilang ginagawang pag-alalay sa pagtutok sa kaso ng mga Pilipinong espiya na nahuli sa China. Dinagdag ni Secretary Manalo na maging ang Chinese Embassy ay diretsa rin nagbibigay ng impormasyon upang mabigyan ng update ang Department of Foreign Affairs. Raul Esperas, Patrol 45, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama, sa Imperial May Todo Lakas, DWIZ.